Alam nyo ba na merong isang napakagandang lugar dito sa lungsod ng Cabuyao na libreng-libre nating pasyalan at unli swimming pa? Ito yung lugar dito sa Marinig na akala natin ay simple lang pero may natatago pala itong ganda. Once a year lang ito nangyayari. Bakit once a year? Kasi nga po pag ito ay tapos na yung summer ay puro tubig na po yan. Hindi na po mapapasyalan niya ng mga tao. Pakikita ko sa inyo yung sunod nating video, ito yung unang-unang punta ko dito na hindi pa summer. So sinubukan ko na pumunta dito pero <laughs> hindi ko kinaya dahil napakalalim ng tubig. So ito, panoorin niyo po ito.
January eleven, two thousand twenty-five na sinubukan ko na pumunta dito at muli kong balikan yung lugar na kung saan natuklasan ko na may maganda palang pasyalan dito at liguan dito sa Barangay Marinig. Nagulat nga ako dahil malaki na yung pinagbago ng lugar na ito na dati nadadaanan ko ng motor, ngayon ay puro tubig na. Sinubukan ko nga tumawid at lusungin ko yung tubig dito pero nabigo ako. Bukod sa napakalalim na, mahangin pa, napakalakas pa ng alon. Gusto ko lang kasing malaman kung ano yung itsura ng lugar na aking pinupuntahan dito pag ako'y nagbablog kumpara noon at ngayong matubig na. Bagamat merong guide sa akin yung mga ngawil o yung mamimingwit, pero ako'y naliligaw dahil nga hindi ko nga alam yung tamang daanan. Dahil nga ako'y nangangamba baka ako'y mapunta dun sa malalim na part ay hindi ko na itinuloy. Gusto ko sana uling makita yung lugar kung saan nakita ko yung magandang lugar dito sa Marinig.
Ano yun? Naakyat ko yung, yung kita niyo yung tayo na yun, yung parang doon sila umaakyat pag namamaril sila ng mga isda. Inakyat
Mamaya ipakikita ko sa inyo yung kahoy na yun na inaakyatan, ngayon ay walang tubig. Napakalaki talaga ng pagbabago, kalikasan at mga tao. At ilang sandali na lang makikita nyo yung kasalukuyan na kung ano ang lugar na ito ngayon.
Nandito tayo ngayon sa Cabuyao dito sa Marinig na akala natin ay daungan lang ng mga bangka, pero magugulat kayo, merong isang napakaganda ditong lugar na dati ay puro tubig pero ngayong summer ay ganito na. Tingnan niyo sa paligid ko, pwede nang daanan ng mga motor.
Napakalaki talaga ng pinagbago ng lugar na ito. Biruin mo, January ako pumunta dito, January eleven, pero ngayon ay Abril. Within three months, ang laki ng pinagbago. Maging yung kahoy o yung kawayan na nakatayo na yon na inaakyatan ng mga nanguhuli ng isda, ngayon ay wala ng tubig. Kung mapapansin nyo sa unang part ng video, ito talaga'y puro tubig itong lugar na to. Pero ngayon, malayang nakakagala, nakakapaglakad ang maraming tao. Mga sasakyan, mga motor, kayang-kaya nang tumawid dito. Kung nung panahon na ako'y lumusong dito noong January, ay siguradong lubog na lubog na ako din sa tapat na ito. Kaya nga naman itong lugar na ito, once a year lang talaga nagpapakita. Kaya naman yung mga kababayan natin na alam itong lugar na ito ay sinusulit na nila yung panahon na ganito. Marami talaga ang mga tao na nag-i-enjoy sa lugar na ito, mga pamilya at mga nagalabing-labing. O siya, hanggang dito na lamang po at maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-share at mag-follow sa ating mga video.